I'm going to San Diego where the tide's high and the drama is low. You're
Magandang umaga at welcome sa ating YouTube channel. Sa videong ito pag-uusapan natin ang isang katanungan na ikinomento sa isang video natin tungkol sa paano magkakaroon ng ekwilibriyo. Maaring pindutin ang link sa itaas upang mapanood mo ito. Ang kanyang tanong, paano daw i-graph ang ekwilibriyong presyo at ekwilibriyong dami mula sa interaksyon ng demand at supply? Bago natin sagutin ang kanyang katanungan, ano muna ang ekwilibriyong presyo at dami? Kapag sinabi nating ekwilibriyong presyo at dami, ito yung punto na kung saan ang dami ng demand at supply ay nagtatagpo batay sa napag-usapang presyo. Madalas sa ekwilibriyong presyo nagkakaintindihan ang bumibili at ang nagtitinda sapagkat ang pangkalahatang pag-uunawa dito ay walang nalulugi alinman sa kanila, kaya nagkakasundo ang dalawang panig. Halimbawa, si Juan ay nagtitinda ng ballpen. Nagkasundo sila ni Julia sa halagang labinlimang pisong presyo ng ballpen. Si Juan, handa siyang magbenta ng isandaang piraso at si Julia naman ay handang bumili ng isandaang piraso sa naturang presyo. Walang lugi sa kanilang dalawa dahil pareho silang nagkasundo sa presyong ito. Ngayon balikan natin ang tanong, paano ba i graph ang mga ito? Step by step kong ituturo sa inyo ang mga paraan. Maaring panoorin ang videong ito upang sundan ang proseso kung paano ko ito ginagawa. Una, gumawa muna ng linya. Ito yung tinatawag sa mathematics na x-axis at y-axis. Kapag nakabuo na, lagyan ng value ng presyo at value ng dami batay sa mga linyang ito. Sa x-axis o yung pahigang linya, dito natin ilagay ang dami. Sa y-axis o yung patayong linya, dito natin ilagay ang presyo. Malaking kamalian ng marami ay kung anong nakikita nilang mga halaga sa market schedule ay siyang inilalagay nila sa graph. Mali po iyon. Dapat kung ano ang agwat mula sa zero patungo sa unang guhit ng graph ay siya ring agwat ng lahat. Halimbawa, kung mula sa zero ang agwat ay five, ang dapat nakasulat sa graph ay zero, five to ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, hanggang sa matapos mo ang graph. Ipagpalagay na ito ang value ng quantity supplied sa bawat presyo. Makikita natin ang positibong ugnayan ng presyo at quantity supplied na habang tumataas ang presyo, tumataas din ang quantity supplied.
Ang linyang ito ay para sa supply. Ipagpalagay na ito ang value ng quantity demanded sa bawat presyo. Makikita natin ang magkasalungat na ugnayan ng presyo at quantity demanded na habang tumataas ang presyo, bumababa naman ang quantity demanded. Ang linyang ito ay para sa demand. Ang punto kung saan nagtatagpo ang linya ng demand at supply ay siyang tinatawag na ekwilibriyo. Sa nabuo nating graph, ang ekwilibriyong presyo ay twenty-five pesos at ang ekwilibriyong dami ay limampung piraso. Sa makatuwid, sa halagang twenty-five pesos, handang magbenta o mag-supply ng limampung piraso ang nagtitinda o supplier at handa namang bumili ng limampung piraso ang consumer. Ganyan ang paraan upang makita natin ang ekwilibriyong presyo at dami sa pamamagitan ng graph. Sana nasagot ko ang iyong katanungan. Hanggang sa muli!